Inihayag ng Philippine Navy na handa silang tumulong sa paghahanap sa nawawalang mga sabungero na pinaniniwalaang pinatay at itinapon ang mga labi sa Taal Lake. Hinihintay pa namin ang opisyal na kahilingan o tulong mula sa Department of Justice. Ang Naval Special Operations Command ay isang elite unit ng Philippine Navy. Maari silang ipadala anumang oras, kahit saan, anumang lugar, ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos sa isang press briefing nitong Martes. Yun ay magdedepende sa inisyal na inspeksyon sa lugar. Ngunit karaniwan, gaya ng binanggit ni Admiral Roy Vincent Trinidad sa isang Navy cell, normally, tatlong team ang ipinadala para sa technical diving operations, dagdag niya. Ayon pa kay Alcos, karaniwang apat na tauhan ang nasa bawat isang team. Nitong Lunes, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na planong simulan ang paghahanap sa mga nawawalang sabungero ngayong linggo. Nais naming imap ito at tignan ang kondisyon para maplano namin kung paano ito gagawin, saad ng kalihim. Nang tanungin kung may partikular na lugar na tututukan sa gawing paghahanap, ayon kay Remulla, mayroong fish pond list ang isang suspect na ano natin, tinutukoy natin. Bali yun ang ating ano, ground zero natin. Inihayag din ni Remulla na inaasahan na makakakuha rin ang pamahalaan ng tugon ngayong linggo, kaugnay sa kahilingan sa Japan para sa technical assistance sa paghahanap sa mga missing sabungero. Sa pahayag nga ni Patidongan, sinabi niyang si Atong ang mismo nag-utos ng pagdukot at pagpatay sa mga sabungero, umano'y bilang parusa sa pandaraya o pagiging liability sa operasyon. Sabi ni Totoy, ang mga biktima ay tinorture, sinakal o binaril, sinunog habang buhay, binalutan ng semento at itinapon sa Taal Lake. Isa sa mga pinakanakakakilabot niyang sinabi, may sabungero kaming tinapon sa lupa, binuhusan ng gasolina, nilagyan ng gulong, at sinunog habang buhay. Sigaw siya ng sigaw, pinapanood lang kami. Mula 2023 hanggang 2025, unti-unti nang natuklasan ang mga buto, bungo at gamit sa mga lugar tulad ng Batangas, Cavite at Laguna. Isinailalim ito sa DNA testing at ilan ay tumutugma sa mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. May mga senyales ng sunog, asido at matinding trauma sa buto. Ayon sa whistleblower, kasama sa operasyon ang 15 aktibong pulis na ngayon ay nasa restrictive custody sa Camp Crame, isang retiradong pulis at ilang tauhan ng e-sabong.
Si Charlie Atong Ang ang tinutukoy bilang mastermind at si Gretchen Barreto ay idinawit bilang investor ng e-sabong. Posibleng sangkot din ang ilang miyembro ng hudikatura at gobyerno ayon sa DOJ. Ngayong July, muling gumagalaw ang kaso. Isasagawa ang malawakang underwater search sa Taal Lake. Kasama rito ang Philippine Navy, DOS, NBI at mga forensic teams. Inoobserbahan kung maaring gawing state witness si Totoy kapalit ng immunity. Inaasahan ang paghahain ng kasong multiple murder, kidnapping, obstruction of justice at iba pa. Sa loob ng mahigit 3 taon, ang katahimikan ng mga sabungero ay nagsilbing multo sa bayan. Ngunit ngayon, unti-unti nang nagkakaroon ng linaw ang malagim na katotohanan. Ang pahayag ni alias Totoy ang nagsilbing mitsa para sa pagbubunyag ng isang sistematikong krimen na kinasasangkutan umano ng mga taong may kapangyarihan, armas at impluwensya. Hindi pa man tuluyang natutukoy ang lahat ng biktima, malinaw na ang kaso ay hindi simpleng pagkawala kundi isang madugong operasyon ng pagpatay at pananahimik. Sa darating ng mga buwan, titimbangin ng bayan kung magtatagumpay ba ang hustisya o tuluyan na naman itong magtatapos sa dilim. Una rito, sinabi ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, alias Totoy, na patay na ang mga sabungero na nawala. Itinapon umano ang mga bangkay sa Taal Lake na nilagyan ng pabigat. Bagaman 34 ang bilang ng mga nawawalang sabungero sa iniimbestigahang kaso, inihayag ni Patidongan na aabot sa 100 ang kabuuang bilang ng mga sabungero na pinatay dahil umano sa pandaraya sa laban.